Yeah. Q C. Part two. Yeah. Vibe Beats. Here we go. Uh.
Tinitigasan na naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda ako'y napatanga. Suso mo na napakalaki parang pakwan. Bote ang iyong katawan at puwet mong malaman. Pwede ka bang maikama pagtapos mo dyan? Pagkatapos maginuman magbabanatan. Iitsak ka sa kama tuloy ang tuhugan. Para kang tinapay, titi ko ang palaman. Tinitigasan.
Pag dumadaan ka sa aking harapan, di ko malaman kung paano ba kakalagan aking nararamdaman, dami ko ng dahilan, di ko malaman kung paano papakawalan ang pinakamatigas na burat sa Pilipinas pati na sa Asia. Tinalo ko pa ang punong nara, kaya naman hindi ito magkasya sa sa puking ina mo. Napakaganda ng pagkakagawa sa'yo, dahil mga mata mo nabighani sa iyo. Papakita ko lang naman na tinigasan ako. Oh, ay, miss, oo nga pala, nananaginip ako na nakahubad ka na sa kama ko, magpapatuhog ka na ba? Naninigas na to, di ito maexplika.
Tinitigasan na naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda ako'y napatanga. Suso mo na napakalaki parang pakwan. Bote ang iyong katawan at puwet mong malaman. Pwede ka bang maikama pagtapos mo dyan? Pagkatapos maginuman magbabanatan. Iitsak ka sa kama tuloy ang tuhugan. Para kang tinapay, titi ko ang palaman. Tinitigasan.
Yan ang gusto ko sa Pilipina. Napapadala ako sa mga ngiti niya, sa mga binti niya, napakaputi niya, na parang artista, sana magpatira. Mamaya pag wala nang ginagawa, magpapakatrina halili ka ba mamaya? Sige, sayaw ka muna, basta huwag ka mahiya. Sanay ka na siguro kahit di nakahiga. Alam mo naman na lalaki lang ako, dami kong kinahiligan pero puki mo gusto. Roromansahin kita na para bang si Hayden ko. Bibigay sa'yo lahat, ipapakain ko sa'yo. Dahil sa'yo lang ako unang tinigasan, sa'yo ko lang puputok pag ako ay nilabasan. Nakahubad na tayo parang si Eva at Adan. Kaya ngayon,
Tinitigasan na naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda ako'y napatanga. Suso mo na napakalaki parang pakwan. Bote ang iyong katawan at puwet mong malaman. Pwede ka bang maikama pagtapos mo dyan? Pagkatapos maginuman magbabanatan. Iitsak ka sa kama tuloy ang tuhugan. Para kang tinapay, titi ko ang palaman.
yeah, uh, yeah.
Tinitigasan.
Pinalaman niya ang burat ko, siningit sa pagitan ng suso, pinasok sa bunganga sinipilyo, sinasagad niya pa hanggang sa dulo. Hanggang ako ay labasan, ipuputok ko sa kanya, higupin ang laman ng Mga batang hindi pa isinisilang, busog ka na, kaya ngayon ako'y awitan nang kahit anong kaya mo, kung gusto mo, sumayaw ka parang G R O. Ipakita sa mundo na napakaganda mo, napakagaling sa kama, di na kailangan ng ho. Dahil kamukha mo si Bea Alonzo, di kita pagpapalit kahit na mamatay ako. Basta mangako sa akin, patitigasin ako. Bitch!
Tinitigasan na naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda, ako'y napatanga. Suso mo na napakalaki parang pakwan. Bote ang iyong katawan at puwet mong halaman. Pwede ka bang maikama pangtapos mo dyan? Pagkatapos maginuman magbabanatan. Iitsa ka sa kama tuloy ang tuhugan. Para kang tinapay, titi ko ang palaman. Tinitigasan.